Nasunugan ang tatlumpu't walong pamilya sa Parañaque. Ayon sa mga residente, isang babaeng may problema sa pag-iisip ang umano'y nagsimula ng sunog. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Nagbayanihan ng mga residente sa Barangay San Isidro sa Parañaque para maapula ang sunog na sumiklab kaninang madaling araw. Gumapang ang apoy at nilamon nito ang magkakatabing bahay. Pahirapan sa pagresponde ang mga bumbero dahil makitid ang daan. Ang senior citizen na si Oscar Gabiana, hindi alintana ang kanyang asma, masagip lang ang anak niyang naka-oxygen tank.
Hirap na hirap po ako makalabas eh. Hindi na ako nakakahinga kanina pero tiniis ko na lang para makaligtas lang.
Halos tatlong oras bago nagdeklara ng fire out. Ayon sa ilang residente, isang babae na may problema sa pag-iisip ang nagsimula ng apoy. Hindi raw ito ang unang beses na nagkasunog dahil sa kanya.
Noon pa dapat yan, lagi po yan sila nagsusunog, lagi yan. Lagi po yan, binubuksan niya yung tangki. Kaya Diyos ko, buti na lang po, di kami na ano.
Na-secure na rin natin yung tao. So naipasa ko na rin po sa P N P na doon na po sila para naman na uh, kasi parang mentally disturbed yung yung ano yung yung isang sabi uh, sa suspect natin. Uh, as per record natin, as per ng homeowners, talagang ilang beses na naapula lang talaga dahil maliliit lang po.
Labintatlong bahay ang natupok at tatlumput walo ang pamilyang nasunugan. Isang residente naman ang nasugatan matapos tumulong sa pag-apula. Inaalam pa kung totoo bang ang sinisising babae ang punot dulo ng apoy. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.